Oh, nabili ko na ang aking accesories sa motor. Ayan ang bracket. Isang taon ko ito mga boss. Pinag-ipunan mga boss para lang mabili ito. Bali 900 lahat to sa Shopee. Yan, 900 lang yung bracket pa lang yan mga boss. Saka kasama na yung top box. 4,000 isang taon mga boss. Nabili ko na rin. Ay, isang taon na nag-ipon. Ano ba yan? Pag may gusto, kailangan pag-ipunan para mabili ang gusto. 'Di ba mga boss? Para naman hindi tayo, kung kailangan natin talaga, pag-ipunan natin. Oh, bubuo. Wala na kasama, wala man lang sticker na sinama dyan para maikabit natin. Ayan o, ano ba yan? Dapat may sticker man lang, ano, para at least dagdag pa natin. Ayan lang, tornilyo lang yung kasama. Ayan, tatlong tornilyo, mahaba. Ayan, oh. Pasok doon. Oh, saktong-sakto mga boss. Ayan, oh. Tuwang-tuwa ako dito mga boss kasi isang taon ko talaga ito pinag-ipunan mga boss eh. Sa alkansya ko eh. Titingnan natin top box. Mumurahin lang ito top box mga boss. 3,000 lang to eh. Yung lang kaya natin, plastic na kwanto. Hard plastic daw ba? O ewan ko lang kung tama ba yung hard plastic to. Matibay. Sakto lang naman. Ayan oh. Ayan oh. Wow, very good. Alright. Ayun, lalo na tag-ulan ngayon, panahon, yun lang kaya natin bilhin. Ayan, hindi na natin kayang bumili ng mga medyo quality dyan, mamahalin. Ayan na, okay na to. At least marami na tayo may lalagay, 45 liters. Ayan, oh. Goods na goods, double lock. Ayan, oh. Alright. Hindi naman, napakaganda na. Kung sa iba, pangit pa. Pero sa akin mga boss, napakaganda na to. Ayan na, oh. Buksan na natin, tingnan natin kung ano yung nasa loob. Parang di ko pa alam buksan. Ayan, oh, ito. Dinidikit lang pala to. Ayan, oh, yung kanyang backrest. Kasama rin backrest mga boss. 3,000, murang-mura na. Ayan, oh. Goods na goods. May kasama pang mga bolt, stainless bolt. Ayan. Kasama na lahat. Ayan, oh, may sticker pa.
Mga susi, ayan. May duplicate. Klase yung sticker, may blue, may black. Ayan, kung gusto mo ng blue, kung gusto mo ng black, yun lang ikabit mo. Ayan. Nako po. Ayan, oh. Tingnan natin loob. Oh, napakaganda, oh. Ano ba yan? Oh, dinidikit lang. Oh. Ayan, oh. Tingnan nyo naman, oh. Yan pa may pandikit. Ayan, oh. Apat. Didikit lang siya. Ayan, oh. Sa taas to, eh. Pang taas, eh. Pati yung baba, mga boss, dinidikit lang din. Ayan, oh. Hindi talaga siya yung nakapix lang, ano. Para gusto nyo labanan at pag narumihan, pwede lang. Okay lang yan. Kaso wala nang dikit. Mawawala na yung dikit. Pag tinanggal nyo, ayan, oh, goods na goods. Duhan pala to mga boss, na Xbox yung na tatak na Duhan X. Ayan, oh. Ayos. Oh, ayan, oh. Wow, Duhan X. Talaga namang presentableng presentable ang kanilang pagkabalot pa lang mga boss. Goods na goods na. Shopee, Shopee lang to mga boss. Shopee, hindi sa actual na one, ano. Pwede naman natin siyang buksan pag order kayo. Pwede nyo buksan bago nyo bayaran, ano. Kung may damage. Ayan, oh. Napakaganda. So, ganun lang mga boss. Bili na rin kayo. Ipon-ipon. Isang taon, mapag-ipunan, aadi na, bili na kayo. Diba? So, ganun lang. Maraming maraming salamat.